So mao tong MICHELLE UNO. Nang MV MICHELLE UNO. So kalma ra kay sila, no? Murag wala. No. No. So sulit kaayo. Bisag kusog kaayo ang kuan. Di sila manghawa. No, diri ang sitwasyon sa Pasacao. Oh, grabe balod oh. Oh, mao na balod. No. So sitwasyon sa Pasacao, nagasi pull out tayo na. Atong fishing boat oh, pull out na sa fishing boat. Oh, so kini na lang sila. Na-drag na gyud sila, MICHELLE UNO na dragging na. So naka-standby na mga tao. Dragging sila pati kusuga. Slate. No, yan. Bante na sila oh. MV MICHELLE UNO.